Pia, formal na ngang ipinasilip sa publiko ang Presidential Museum of the North sa pangunguna ni First Lady Liza Araneta Marcos dito sa Baguio City. Bukas na ang gate ng The Mansion sa publiko, ang summer residence ng First Family sa City of Pines. Masisilayan na ng publiko ang Presidential Museum na may pitong gallery at tampok ang iba't ibang kontribusyon ng mga naging pinuno ng Pilipinas. May guide kada silid na nagpapaliwanag sa mga art display at kasaysayan ng mga nagdaang administrasyon. Naroon din ang portraits ng mga dating First Lady.
People can come inside and take pictures inside so that the people can learn about their history, about the presidents. This is also very important in unification.
20 people capacity. So, one, to protect the artifacts. Two, to make sure that you enjoy and you really learn from the experience.
Malaking tulong nga itong pagbubukas sa publiko ng Presidential Museum dahil malaking tulong ito hindi lang sa turismo kundi malaman ang mayaman na kasaysayan at kultura ng bawat namuno dito sa Pilipinas. Ayon sa Department of Tourism, malaking tulong ito para mas mapaunlad ang kasaysayan at kultura ng bansa.
Mabibigyan ang ating mga turista, both international and local, an insight into the histories and legacies of our presidents.
Tiniyak din ng kagawaran ang pagsasaayos ng mga infrastruktura para mas maging accessible ang iba't ibang tourist destinations.
We will make sure na masasali sa tourism circuit yung Heritage Mansion po na ito.
Pia, bukas naman ang Presidential Museum dito sa The Mansion mula 9 a.m. hanggang 5 p.m. tuwing Martes hanggang Linggo. Mas maganda raw kung mag-book online.